Go.
Maayong hapon sa tanan, ako diay si Jeffrey D. Salas. O ako karon nga po na akong i-demonstrate kung saan pag-prepare sa seeding tray or seed box. Una nat atong kinahanglan nakasuot sa atong P P E natay buli, natay gloves, face mask o boots, boots. Then ang atong magamit natay spray, natay seeding seeding tray, syempre atong liso, ang atong potting mix. Ang atong potting mix, ako na siyang gisagol gayna, ang nag-compose na siya og soil, vermicast, o carbonized rice hull. Ang ratio dito nato ani is one is to one is to one. So pasabot, kung naa kay isa ka balde nga yuta, dapat naa kay isa ka balde nga vermicast o isa ka balde nga carbonized rice hull. So karon, tuod akong gamit nga concoction is indigenous microorganism or gitawag nila I M O. Pwede po ta magamit og gloves o ginatawag nila lactic acid bacteria serum. So karon ato na i-fill ang atong seeding tray. So ang natay tuod niya gamay nga dugang, dapat atong seeding tray is na siya mga buslot sa ilalom kay para ang tubig dili magpundo ug dili molumos sa atong seeds. Og isa pa day tuod, ang isa ka karakteristik sa nindot nga nursery or unsay ginatawag nato maayo, dapat ang inyong nursery is na siya atop, dili siya maigo direct sunlight ang inyong seeding tray, elevated og dili siya maduolon og mga stray animals para dili pod maguba ang inyong ginabuhat nga kwan seeding box. So magsugod ta, ato na i-fill atong seeding tray sa atong potting mix.
Bacteria.
Pag napuno na atong seeding tray, ato na ibutang ang atong seeds. Ang akong seeds nga gigamit is ampalaya seeds. Oh, kita na siguro. Ito na butangan. Ato lang siyang ilubong gamay kay ato pa ni siyang tabunan og yuta.
Trowel.
So butangan na siya og yuta sa babaw.
Pagkahuman natog tanom sa atong liso, ato na siya sprayin sa atong gimix gayna nga concoction, which is I M O. Kan tama-tama ra pud pag-spray, dili pud ingon nga mabaha <laughs> para dili malom sa atong liso. So pagkahuman, kinahanglan dito ta og label nga compose nga kinsaan nagbuhat, kanus-a siya gitanom, ug kanus-a pud nato siya pwede i-transplant. So sa bahin sa transplanting, once makita na ninyo yung seeds, ang seedling nga naa na siya tulo, duha to tulo ka dahon, so pwede na siya i-transplant. Og pangalan og unsay seeds nga gitanom. Okay, kana lang, salamat.
Okay.